Luis Manzano pwede raw maging susunod na Willie Revillame ng A B S C B N. Aprob sa mga manunood ang pagiging host ni Luis Manzano sa noontime show na pumalit pansamantala sa It's Showtime. Nagtrending sa X ang pangalan ni Luis matapos ang pilot episode noong Sabado ng It's Your Lucky Day. Say ng ilang netizen, dapat gawin ng permanente ang programa. Yakang-yaka rin daw ni Luis na maging susunod na Willie Revillame. Narito ang comment ng netizens. I like the humor and respect ni Luis, bagay siya pang noontime. Nag-host na dati si Luis sa Wowowee nung nagkasakit si Kuya Will if I'm not mistaken. Para siyang si Kuya Will ng Kapamilya Network, kayang-kaya na niya. Di ba lucky naman talaga palayaw ni Luis? It's his moment to shine more.